Hello po, good afternoon, good morning, good evening. Ito po ang aking asong si Chico na makulit. Ayan, ayaw niyang pinip ayaw niyang pinipicturean at binibidyo. Yan, yan, yan. Pero ang bait po ng aso namin ito. Kaya sa kabait. Na makaano yan eh. Tinali namin yan kasi bawal na makawala ng aso dito. At hindi ito marunong umuwi sa bahay namin. Yan. Ganyan yan ka ano, ganyan yan ka lambing yan, tatahol-tahol. Ayan o, Chico! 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 <laughs> Ayan, papasok na siya. Ito naman ang aking pusa. Umakyat dyan. Yan. Takot ako baka mahulog. Pinagagawa ng pusa naman namin. Ayan. Ayan na, oh, upo na siya. Yung pinagagawa. Bakit nga kaya, no? Ang pusa hindi natatakot. Ayan o, kuno, anong kinukut-kut-kut-kut niya dyan, oh. Ayan, hindi man lang siya matakot kung mahulog. Ayan, umakyat na doon. Ay, sus. Yan ang pusa namin si Nana. Ayan. At yan, akma na naman siyang tatalon. Ala, Nana, mahulog ikaw dyan. Yan ang pusa namin. Masarap talagang mayroon kang alagang ano, pangtanggal siya ng stress. Yan o, tumalon na siya.